Magandang araw mga kabopols. Kapag pinag-uusapan ang kasaysayan ng digmaan, walang mas madilim at mas karumal-dumal na yugto kaysa sa Holocaust, ang sistematikong pagpatay sa anim na milyong Hudyo sa ilalim ni Adolf Hitler. Pero ang tanong, bakit nga ba galit na galit si Hitler sa mga Hudyo? Saan nagsimula ang lahat? Una sa lahat, mahalagang tandaan na bago pa si Hitler, matagal nang may puot laban sa mga Hudyo, lalo na sa Europa. Ang tawag dito ay antisemitism. Sa loob ng maraming siglo, sila ay sinisisi sa mga trahedya tulad ng pandemya, krisis sa ekonomiya, at kahit sa pagkamatay di umano ni Jesus. Maraming Kristiyano noon na ang tingin sa mga Hudyo bilang outsider o hindi tunay na kabilang sa lipunan. Matapos ang World War One, maraming mamamayan ng Germany ang naniniwala na pinagtaksilan sila ng mga Hudyo at komunista, kaya sila natalo. Pumasok si Hitler sa ganitong klima at namulat siya sa ganitong kaisipan. Ginamit niya ang galit ng masa, pinalala pa niya at ginawa niyang agenda sa politika. Mahalagang malaman na hindi siya ang nag-imbento ng puot. Hindi rin siya ang orihinal na nagpasimula ng idea ng pagkakaugnay ng mga Hudyo sa paglubog ng Germany. Pero siya ang gumawa ng batas gamit ito. Bukod pa dyan, sa kanyang libro na Mein Kampf na isinulat niya habang nakakulong, idiniin niya na ang mga Hudyo raw ay mapanganib, tuso at gustong kontrolin ang mundo gamit ang pera at media. Para sa kanya, sila raw ang dahilan ng pagkabulok ng lipunan, sining at moralidad. Ginamit ni Hitler ang race theory na kung saan naniniwala siya na merong master race. Ito ang mga Aryan race at ang mga Hudyo raw ay inferior at kailangan alisin. Yan ang ugat ng kanyang ideology. Hindi lang basta personal na galit ang naging sandata ni Hitler. Ginawa niya itong pambansang pulisiya. Ginamit niya ang propaganda para paulit-ulit na sabihin kasalanan ng mga Hudyo ang lahat ng problema ng Germany. Sa tulong ng Nazi Party, nilikha niya ang imahe ng mga Hudyo bilang kalaban ng Estado. Unti-unti silang tinanggalan ng karapatan, hindi na pwedeng magtrabaho, hindi na makapag-aral, pinagbawalan sa negosyo, hanggang sa dulo, nauwi ito sa genocide, ang karumal-dumal na Holocaust. Pero sa likod ng lahat ng ito, isang mas malalim na dahilan ang kailangan tignan. Si Hitler ay produkto ng galit, takot at ideology isinilang sa panahon ng krisis. Sa mga panahong naguguluhan ng lipunan, madaling maniwala sa kasinungalingan.
Kaya't ang tanong kung bakit galit si Hitler sa mga Hudyo, ito ay bunga ng iba't ibang salik kagaya ng kasaysayan, impluwensya at propaganda. Isang babala sa ating lahat kung gaano kadali ang kasinungalingan kapag sinamahan ng takot at galit. Ang tanong, sa panahon ngayon na mabilis kumalat ang information o disinformation, kaya pa ba nating matuto mula sa kasaysayan o mauulit na naman ang pagkakamali sa ibang anyo? Hanggang sa muli, mga kabopols.